Let's go!
Ayoko chicks! Para tayong, para tayong mag-friends lang.
<laughs> Go na! So, eto na nga mga HubbyBees. Hi, Ate Rose.
Hello po, sir.
Mamamalengke sana tayo, Ate Rose. Kaya lang biglang umulan ng malakas. Nakatulog pati ako.
Ang lakas nga po ng ulan, sir.
Sobrang lakas ng ulan. Tapos ang lakas din ng kulog. Narinig ko.
Opo.
Ayan oh. Medyo tumigil na pero maputik na.
Mm-mm.
Bukas na lang tayo ng umaga mamalengke. At dahil dyan, ang tanong, malaking tanong, anong ulam mamayang gabi? Ulamin natin ay, di ba may pampano?
Meron po.
Piprito lang tayo ng pampano. Tapos sausaw lang natin sa masarap na toyo ng Select, ha?
Ilabas ko na po. Ilabas ko na po.
Ilabas mo na para mamaya Ate Rose malambot na.
Ah.
Ha? Pampano, di ba? Ilan pa yung pampano nung natira doon? Ay, nandyan ba?
Parang andito po, sir.
Sa freezer dyan? Ha?
Inakyat ko po dito.
Ah, sige yan. Ubusin na lang natin. Lang wala tayo kasi is mga... Ay, pero may mga ing- ano ba tayo? Meron naman tayong mantika, di ba?
Itlog po. Ay, mantika. Sir, meron po. Marami po tayong mantika.
Meron, di ba? Okay, at, at least kasi wala tayong... May sibuyas pa ba at bawang?
Ah, bawang na lang po ang meron.
Kaya, kaya hindi talaga tayo makakapag uh, luto ng may mga gisa-gisa dahil wala tayong sibuyas. Yan, kaya pinakamadaling solusyon, ano, prito.
Takpan po ko sir. Prito na lang po.
<laughs> Tapos sausawan na lang natin sa toyo yan.
Ah.
Ate Rose, ano pala, hindi pala kami dito magdi-dinner.
Po.
May dinner tayo ngayon, di ba, Mim?
Yes.
So yung pampano, kayo na lang magprito. Kung anong gusto nyo. Hindi ko alam kung tigisa kayo o bahala kayo.
Mag-iinit na lang po kami ng ulam, sir.
Anong ulam?
Marami po tayo natirang ulam.
Ah, ayaw mo ng bagong ulam?
Sige, okay lang po, sir, yun.
Eh, hindi pwede ka naman magprito doon ng ano, ng pampano kung gusto nyo.
Ah, sige. Magprito na lang po kami isa.
Kaysa lumang ulam. Ng isa, ayan oh, yun. Ha?
Opo, sir.
Okay. Hindi na kami dito magdi-dinner. Naalala ko hindi, may dinner pala kami ni Hubby David ngayon.
Ah.
Saan tayo magdi-dinner ngayon, mamayang gabi, ma'am?
Sa Abe, sa birthday ni Abby Mercado.
Oo, birthday uli ni Abby, may pa-dinner today, ano. Kanina, birthday sa lubong. Ngayon yung, ngayon ay may pa-dinner na.
Sa lubong kanina. Kaya late tayo nakauwi.
Yeah. Lindy, kamusta ka? Nakarating mo lang?
Lang po. Opo, kakarating ko lang.
Kamusta sa stock mo? Daming orders?
Ang dami kasing orders.
Yeah. Nag-inventory kaya?
<laughs> Opo.
Okay, sige. Bigyan mo sa akin mamaya, ha?
Opo.
Thank you. Ate Rose, yung mga damit ko ng mga Lacoste, hand wash ha? Para hindi masira yung tela, ha?
Opo, sir. Opo.
Okay, sige.
Sir, magluluto po ako ng isa.
Ay.
Gusto daw po ni Lynn.
Oo, sige. Magluto kayo kahit dalawa kung ilan lang gusto nyo.
Isa lang po hati na.
Okay, sige. Kayo na yan.
Dahil malaki naman po.
Yan, prito nyo na lang at anong gagamitin sa usawan?
Ah, kasi po may sinigang pa dyan. Masarap po yan sa sinigang.
Ah.
Yung piniritong ano po.
Oo. Ah, uh, oo, tama kasi may sabaw masarap na kapartner ng sinigang ay prito.
Tsaka sausawan po ay silik soy sauce.
Yan. Yes.
Masarap.
Okay.
Mmm, amoy fish. <laughs> Tama-tama na dyan si Happy David. Alis na kami. At naamoy ko ang pampano. Naluto mo na, Ate Rose, no?
Opo, sir.
Tingin, tingin natin. Alis na kami ni Happy David, pero magbibigyan pa si Happy David. O, ayan. May ulam na sina Ate Rose.
Ayan.
Diba?
Happy na po kami dito.
Ano naman?
Diba? Diba? Hindi na si Happy David, alis na kami.
Ayoko muna.
Bakit?
Magbibihis ako kasi ang, ang pogi mo niyan.
Ano? Okay na.
Ang simple-simple ko lang.
Magbihis ka na. Alis na tayo.
Ba't ang pogi mo?
Punta tayong dinner is a lair. Diba?
Kiss. Kiss muna sa pogi.
Okay na. Let's go.
Ayoko chicks, para tayong, para tayong mag-friends lang.
<laughs> Go na. Bihis ka na, tapos alis na kami. Baka mali tayo.
Ba't ang pogi mo?
Siyempre, punta tayo ng Solaire para maganda outfit.
Isa pang kiss.
Tama na. Mabilis ka na, malilate na tayo. Bilis. Ma'am? Ma'am? Ma'am, nasaan ka?
Then?
Ay, nagsi-C R ka?
Hmm?
Nagsi-C R ka?
Hmm.
O sige, malilit na tayo. Bilisan mo.
Okay.
Ma'am, mga ilang minutes ka pa?
Baby, tapos na ako.
<laughs> Okay, tingin ako.
Ready na ako.
Ganda na na outfit mo, ha?
Para bagay tayo blue and... Para ma- tingnan mo sa mirror, halika.
Yeah. Let's go na.
Tabihan mo ko para makita mo.
Yep, maganda, maganda. Mm. Kalat lang ating ano.
Hmm.
Oh, yan, maganda. Mm, ganda na outfit natin.
Ang ganda.
Oh, yan. Oh. Let's go na.
Go.
Late.
What bag are you using? I'm using using the the bag you bought me, Gucci.
Kahit ano. Hindi ko alam.
Ganyan.
Let's go.
You like this bag?
Yep, maganda. Let's go na. Basta kami, Ate Rose, ha? Kayo na bahala dito.
Opo, sir. Ingat po kayo.
Muna kami. Dinner muna kami ni Happy David. Bye! Kayo bahala sa bahay. Let's go.
Opo, sir.
Bye-bye.
Bye! We're here na sa Abe. Ayan sila. We're so gutom na. Kakain na kami.
Yeah.
Hi, wala pa nga ating birthday celebrator.
Gutom na? Yeah, nagpa... And nandito tayo ngayon sa Solaire, dito sa videoke area dito, sa Sky Towers. Kasi birthday ni Abby. Look at the place, guys. Sobrang ganda. Oh my God, di ba? At meron pang pag-billiards dito. At ako ang mag-break na itong ating billiards. Ayan siya. So, mag-break na tayo. Tambay na tambay si Kuya Ray.
Kuya Ray, dati ka palang ano.
Nagka-cutting si Kuya Ray before. Hindi, nagkakaroon lang ako.
Nag-ano ka? Nag, ganito ka?
Hindi. Nasaan na yung pang gano'n?
Kaya pala nag-slide.
Oo, nasaan na?
Andun, kuya.
Ayun, hinahanap ko.